Hello guys. Basig makuan mo ha, basig maglibog mo. Tanawa ni si Leon oh. Leon oh. Diha na siya matulog sa akong kamot. Sa kamay ko yan siya natutulog, guys. So, tingnan mo yung pisto niya. Baka malito kayo, iba si Sungit. Ito naman yung kulay nito is medyo lighter yan. At yung mukha mo niyan. Oh. Medyo puti-puti na siya. Lighter na iyahang kuan. Iyahang color. Unya, short legged din ni pud ni si kuan, si Leon. Yan. Then, o, di ba? Gustong gusto nila yan matutulog pag nakaupo ako. Doon na yan sila pupunta sa akin, takapatulog. Oh, yawa pisto. Ang kamot na to, dong. Saan ang kamot, dong? Oh. Okay kay kag pisto, dong, no? Leon. Ah. Wa pa gani ta kapanudlay. Basta nimong kuyawa. Ha? So may plano ron. Gutom? Gutom na pod. Manis Leon. O, puti-puti na yung naong. Muni siya ang ano, baga sa tawag ana. Kung sa mga kuan sa lion, mao ni siya ang king diri sa balay kay tanan ani nga moanhi diri nga lalaki mosulod, awayon na niya, pagawason jud na niya, pero ang babae dili, di ba yun? Yan. Siya dako ni siya guys, ilang kay maklaro, dako ni siya. Tama ng paa na. Paa ana, tambukikik ang paa, tambukikik ang paa, tambukikik ang paa. Yan na siya. Apo man na siya. Ah. Apo na siya. Mao ni siya akong ginakantahan guys kay matulog. Awa. Ay, ingon pakarga ka. Oh, balik na paghigda. Kuya niya atong kamot dong. Ang kamot mama. Lang kamigda na. Leon and Mama time. Next. Gwapo naman yan na. Gwapo man na siya, oh. Dako ni siya. Dako ni siya. Gamay to si Sungit.
Bago din yan dumating sa akin si Sungit. Nyang. Dali ko anak ko akong siomay, bika dali lang. Dali lang. Baba gamay, baba, baba. Baba.